Ayan, panibagong luto tayo. Maganda. Ayan. Gagawa tayo ng kung Pao, mga kakuking. Lagyan na natin ng sauce sa taas. Diba? Ayos ang ating luto ngayong umaga. Tapos maglalagay tayo ng spring onion dito sa taas. Yan na rin ang niluto ko. Yan, mga kakuking, yan, malapit ng undas. Mga pupunta sa sementeryo, yan. Magluluto tayo ng medyo maanghang. Hindi naman masyado, kayang-kaya naman. Yan, sobrang init. Halos patapos na ako sa pagluluto. Wow! <laughs>